Good day mga ka-livestock. Welcome back to my channel at Chard T V Livestock Farming. Happy livestock farming po sa ating lahat. Mabuhay tayong lahat na magbababoy. Uh, mga ka-livestock, matagal-tagal din tayong hindi nakapag-create ng videos dahil nawala yung uh, cellphone ko na hindi ko na-recover agad yung YouTube ano ko, channel ko. Dahil nandun yung ano, nandun lahat yung password saka yung Google account ko. Uh, buti na lang na-recover ko mga ka-livestock. Uh, ito yung ano, uh, isang inahing baboy natin na nanganak ng onse piraso. onse piraso mga ka-livestock. Ayun, patulog-tulog pa. Meron din tayong isa dito. Ito yung mama ng tatlong biik ko doon sa kabilang pen. Itong inahin na ito mga ka-livestock, second parity na ito. Second parity niya, eleven heads. So, hindi masyadong lugi mga ka-livestock. Ah, pakunti-kunti lang yung alaga natin. Tatlo lang yung inahing baboy ko. May isa doon sa kabilang pin. Ayan mga ka-livestock, itong biik na to, twenty days old. twenty days old sila. So, uh, sold out na pala ito mga ka-livestock. Uh, mayroon ng ano, uh, babayaran na lang ito pag ano, pagwalay na. Ang pamamaraan ko mga ka-livestock sa pagwalay, thirty days, diretso na. Kasi malakas naman silang kumain kasi five days tinuturuan na natin. Ayan yung pakainan ng mga biik. Kaya Yung mga buyer natin na nakabili, wala namang feedback kasi maganda naman yung pag-aalaga natin sa mga biik, kaya tuloy-tuloy din yung growth nila. Sa farm mga ka-livestock, uh, pagwalay nila, i ano pa yan sa tinatawag na may weaning pen pa yun, doon pa pansamantala yung ano bagong walay nila na biik. I think mga fifteen days. Uh, depende sa practice ng farm, pero yun talaga yung proper. Sa atin, wala naman tayong paglagyan ng diretso na talaga, diretso na walay. Uh, depende lang naman yan sa practice mga ka-livestock. Kaya backyard lang tayo, yun na yung kinagisnan natin. Yun na lang din yung ipagpatuloy natin. Uh, depende din sa inyo kung ano din yung practice nyo. Iba sa akin. Sa akin, pag thirty days, diretso na talaga walay. Ilalagay na sa fattening o growing pen. Mapapansin natin mga ka-livestock, marami ng batik-batik na lumalabas dahil yung mama ay hindi na ito puro. So may halo na din. May kakaunting blood na ano, Duroc o kaya Pietrain. Kaya may batik din yung <coughs> bandang puwitan niya. At sa mga anak niya, doon niya ibabato yun, yung blood na nakatago sa sa katawan niya. Pag kahit na ano mga ka-livestock, Pietrain yung papa, pag mataas yung antas ng lahi ng inahin natin, bihira lang magmana kasi dominant yung ano, yung white color compare sa mga brown o kaya black. Kaya maglabas lang ng batik-batik yung mga anak pag ano, uh, mataas yung antas na lahi sa mama pig natin. Yun yung importante mga ka-livestock, na magandang lahi talaga yung uh, mama pig natin. Parang nagugutom na rin yung mga biik niya, gusto nang magdidi. Yan lang yung practice ko mga ka-livestock. Wala talaga akong paruwing kasi mahirapan ako pag ano, Pag time na pasampahan sila, kasi natural mating ako, hindi ako nag-artificial insemination. Kasi maganda pa rin yung resulta sa natural mating. Mga masisigla yung mga biik. Sa artificial insemination naman, kadalasan hindi mabuntis dahil yung mga commercial na nag-artificial, isang kuhaan ng semen sa bur, hatiin nila yun ng napakarami, aabot ng walo. Walo, eight heads yung kaya na inahin na pwedeng ma, uh, ma ano ba yun? Kaya ng semen na pinaghati nila, kaya masyado nang malabnaw. Kaya maganda pa rin sa natural mating ng boar. Hindi rin mag uh, tawag sa Bisaya nun, maglanday kaagad yung inahin natin. Uh, maganda yung ano niya, yung uh, kumbaga consistent lang yung paglalandi niya after na mawalayan siya. Lalo na pag may sarili tayong bur, kasi makakaamoy-amoy yun. Eh, ako wala akong bur dahil tatlo lang yung inahin ko, malugi man ako sa pagkain ng bur. So sa ano ko na lang, uh, doon na lang ako sa bur na uh, may bur na nagsiservisyo. Ayan mga livestock. Kaya kung mapapansin natin, twenty days pa ito, ma, uh, lalaki pa itong mga biik na to. Tapos nahirapan sila magdidi, parang masikip. So basically mga livestock, gaya ng mga sinabi ko sa pagpili ng inahing baboy, dapat mahaba yung katawan. Kasi maluwag yung ano ba, hindi mahirapan yung mga biik kasi lalaki ng lalaki yung mga biik pag ano. Kaya importante yung mahaba yung katawan. Saka yung mga mahabang katawan, malalaki din yung mga biik na iaanak nun. At saka mag-anak din ng marami. Kaya kung pipili tayo ng inahin, dapat uh, fourteen na uh, buhay na suso talaga. Pinaka, kung may sixteen, maganda yun. fifteen, maganda din. So, hindi bababa sa pitong pares yung piliin natin. Kasi pag mag-anak ng marami, hindi rin sila mahirapan. Di sa practice ng iba, kung marami kang inahin o maraming nanganganak, wala naman silang problema kasi ipa-adapt lang nila yung mga biik sa ibang inahin na kakaunti lang yung anak. Eh sa atin na backyard na tatlo, apat, lima lang yung alaga nating inahin, maganda talaga yung maraming suso. Tsaka mahaba yung mga katawan at magandang klase. Yan mga ka-livestock. Uh, basic characteristic talaga nila yun na kailangan nating tingnan, tutukan para uh, quality yung mga ianak na biik. Uh, ito, milky ito na uh, lahi ng inahin. Mga puti, milky talaga yan. Maliban lang sa white duro. Ayan mga livestock, parang busog na sila. Tapos nang nagpa-didi. Hopefully mga ka-livestock, maganda din yung uh, mga alagang baboy nyo. That's all. And good day. Hanggang sa susunod.